Hi guys! For today's video, pag-uusapan natin na kung paano ba malalaman na mabait si employer. May nagtatanong kasi sa akin. Actually, ang hirap-hirap na itong sagutin kasi paano mo ba masasabi mabait yung employer mo? Kasi hindi talaga pare-parehas ang pag-uugali ng mga Arabo. At alam ko maiintindihan ako ng mga kapwa ko O F W na nasa gitnang silangan din ngayon. Kasi mahirap talagang sabihin na mabait ka, masasabi mo mabait agad si employer, ganyan. Kasi may mga Uh, times or may mga situation na mabait sa umpisa and then after six months nagbabago sila. And may mga situation naman na sobrang sama ng ugali, then eventually ay nagbabago at mamahalin ka nila bilang kapamilya, which is danas na danas ko. Ayun, uh, mahirap siyang sabihin, pero bibigyan ko kayo ng tatlong palatandaan na si employer ay safe ka at uh, mabait talaga, no? Na Uh, kahit may mga ugali yan, kasi lahat naman tayo, even tayo, di ba, aminado tayo, may mga bad days talaga tayo na um, nararanasan na wala tayo sa mood, masungit tayo, may mga ganon. So, lahat ng tao meron nun, kahit yung mga amo nating babae, ay may mga ganong days din. Pero makakasigurado ka pag tong tatlong bagay na to ay maayos talaga si employer kapag ka ito ay ginawa niya sa'yo. So, una, pag dumating ka, winelcome ka ng buong pamilya, shinake hands ka, then after nun, binigay sa'yo agad ang password ng wifi. Binigay agad sa'yo kasi gusto niya na tawagan mo yung pamilya mo, makontak mo sila, matawagan mo sila araw-araw at para hindi mag-alala sa'yo. Una yan ha, unang-una yan, which is napakahirap talaga. <laughs> Kung gagawin yan sa'yo, eh, ang swerte mo na nun, promise. Kasi tayo, internet talaga yung ating karamay dito, pang-alis ng lungkot at pang-alis ng uh, inip, no? Kadalasan talaga yan ang kalaban natin, ang homesick. So, pangalawa, pagka yung mga pangangailangan mo na personal ay binigay niya sa'yo, pagdating mo, nandiyan na lahat, may sabon, may shampoo, may bago kang uniform, may bago kang damit, at kung ano-ano pa. No? At syempre, yung pangatlo, no? Dun sa pangalawa, ha, yung binigay yung lahat ng pangangailangan mo, syempre, maayos yung, yung higaan mo, maayos yung uh, may sarili kang kwarto, at kasama na din yung pagkain mo, maayos yung pagkain mo. At yung pangatlo, kailangan, no, paano malalaman na maayos talaga si employer? Pag hawak mo ang iyong, ay, bawal pala. Pag hawak mo to, okay? Yung ikama mo, at pag hawak mo ang, dito eh, ang iyong passport. No? Pag itong dalawang to, hawak mo sa kamay mo at hindi kinumpiska ni employer, mm, ninety-five percent maayos yan. So, yung five percent, yun yung mga bad days nila na nagsusungit, naninigaw paminsan-minsan, pag may, may hindi ka na, hindi siya nagustuhan na ginawa mo, so talagang ganoon. At normal yun. Okay? Normal yun. Pero pag ito, hawak mo to sa kamay mo, at open siya sa pagkain, sa gusto mong bilhin, nakakalabas ka, pag nagpaalam ka, pag gusto mo pumunta ng pharmacy kasi may mga needs ka sa katawan mo, is, dai, swerte ka na. So, swerte po ako. Pero syempre, may mga times na bad days nga na tinatawag. Pero yun naman ay very minimal at saka talagang normal naman yun sa atin. Walang perfect na tao. Kahit ako, nagmumura ako. Pagka hindi ko kaya yung, kahit nga naglalaro lang ako ng M L eh. Tapos, mm, panay ako reklamo sa trabaho, ganito, dinadala ako sa ganito, ganito, dinadala ako sa ganun. Pero at the end of the day, I always choose to work hard. At talaga namang sinusuklian ko yung kanilang kabaitan. So, pag etong dalawang to, hawak mo, no? Tandaan nyo ha, yun yung three signs na binigay ko sa inyo. Una, winelcome ka ng buong pamilya, binigay sa'yo kagad yung password ng wifi. Pangalawa, binigyan ka ng mga pangangailangan mo, no? Kasama na doon ang sariling kwarto, matinong pagkain, uh, gamit mo na personal sa, sa katawan, kagaya ng shampoo, sabon, uh, toothpaste, ganyan. So, naiintindihan ako, alam ko ng mga datihan na dito. Pangatlo, paghawak mo yung passport at yung iyong ikama. Kasi nasa nakalahad talaga sa kontrata natin na dapat hindi ito kinukuha ng ating employer at hawak lang ito ng kasambahay. At ikaw naman bilang kasambahay, pag pinagkatiwalaan ka ni amo, nahawakan to, eh huwag kang tumakas at huwag kang gumawa ng kabalbalan. So, lagi niyong tatandaan na ang tiwala ng Arabo, pag binigay sa'yo at sinira mo kahit isang beses lang, no? Kahit isang beses lang, lusaw lahat. Ekis ka na, uwi ka na ng Pilipinas, hindi ka na itatrato ng maganda at hindi ka na pagkakatiwalaan. Kaya ang pinaka iniingatan ko, huwag masira ang tiwala sa akin ng amo ko. So kahit naiwan niya ako sa airport ng Jeddah, dire-diretso ako, bumalik pa rin ako kahit nasa akin to, no? Kahit nasa akin lahat ng importante na kailangan ko, dahil lagi kong bitbit. Kasi bakit? Ayokong masayang yung tiwala sa akin ng tao at pinakaayaw kong maninira talaga ng tiwala, no? Kasi pag once na binreak ko yung tiwala, ibig sabihin may big reason ako. Nakaya kong i-reason out kung bakit ko yung ginawa. Pero wala naman kasi akong dahilan bakit ako tatakas. Maayos sila magpasahod, mabait, hawak ko to. Nabibili ko lahat ng kaartihan ko, nakakabili ako ng gusto ko, nakakalabas ako. So ano pa, di ba? At saka ang pinunta ko dito trabaho, hindi para sa ibang bagay. Ayun, so sana nasagot ko yung tanong mo sa akin at uh, uh, kung may mga datihan pa na gustong idagdag sa kung paano ba malalaman ang kung ang employer ay mabait, ay mag-comment lang po kayo at i-share natin sa iba. Pero ako kasi personally, Maraming bagay na pwedeng masabi yung mabait yung employer natin, pero yung tatlong bagay na yun ang pinaka-importante talaga sa akin bilang kasambahay kasi hindi lahat ay nasusunod yun. Maaaring mabait siya, pero may camera naman yung, yung kusina at nagbabantay sa pagkain, takal-takal ang pagkain, may mga, in, mga hindi, marami talaga ako na nakikita personally kasi syempre, hindi naman lingid sa kaalaman ninyo na pupunta ako sa iba't ibang bahay, pinapadala ako sa iba't ibang bahay para magluto or tumulong doon pag may special event. At talaga nakikita ko yung mga sitwasyon at mapalad pa rin talaga ako kahit na kung saan-saan ako pinapadala at binabala ng amo ko. So, kanya-kanyang sitwasyon. At masasabi ko, yun yung tatlo talaga, na base na rin sa experience ko na tatlong kontrata, ang pinaka-importante. Promise. Kailangan, kailangan natin yun. Kasi pag yun lahat nasa iyo, may peace of mind ka. Yung tipong kaya mong matulog, no? Kahit pagod na pagod ka, kaya mo matulog. So, yun na nga. Um, ano nga yung mga pinagsasabi ko, lagi niyong tatandaan na lagi kayo mag-iingat at huwag sisirain ang tiwala ni Amo. Gaano man kahigpit sa'yo si Amo, basta sundin mo lang yung mga bagay na gusto niya para makaiwas sa mga problema habang tayo ay nandito sa abroad. So, ayun lamang po at maraming salamat. Sana nakatulong at kung meron pa po kayong idadagdag ay please comment down below. At maraming salamat sa nagtanong sa akin at sana nakatulong ako sa iyo. Pero gaya ng sabi ko, bawat isang tao ay may kanya-kanyang ugali at personalidad. Kaya naman, basta mag-stick ka lang sa kung ano nang gusto ng amo mo at hindi sa kung anong pinapayo sa'yo ng ibang mga katulong. Ganto ganyan sis, ganto gawin mo sis, ganyan. So, kilalanin mo yung amo mo at ikaw mismo makakaalam sa sarili mo kung ano yung dapat gawin mo para mapaamo mo si amo. So, yun, magtrabaho ng mabuti, huwag sisirain ang tiwala ni amo. Kahit nakatingin sa hindi nakatingin, gawin ng maayos ang trabaho para darating ang panahon na magtitiwala siya sa iyo at bibigyan ka niya ng reward pag na-appreciate niya yung inyong kasipagan. Yun lamang po, ang lahat na sinasabi ko ay base po sa aking experience at hindi ko ibinabase sa kung ano man ang nakikita ko sa paligid ko. So, it is my own experience at danas ko, no? At totoong nangyari sa akin. Kaya naman, sana nakatulong. Ayun lamang po. Maraming salamat. God bless. Bye!